So yun, what's up mga karabit, and welcome ulit sa aking YouTube channel at happy Halloween sa inyong lahat. Kung napapansin nyo, ayan, naka-get up tayo ng ganitong costume. So yan, dahil mamaya ay pupunta tayo sa sementeryo dahil uh, for today ay November one at syempre bago tayo mag-Halloween ay uh, papakita ko muna sa inyo yung mga bagong breed at bagong ating mga alaga dahil meron tayong mga dumating na mga bago. Mga bago dito sa aking rabbit tree. Kaya bago natin yan simulan ay mag-like ka na at mag-subscribe ka, i-share mo na rin kung magustuhan mo itong ating bagong upload sa Prince Rabbit Vlogs. Kaya hindi na natin papatagalin, and five, four, three, two, one, let's go! So yun, ipapakilala ko na sa inyo ang ating mga bagong breed. Nagkaroon tayo dito ng mga apat yung bago natin na Holland Lap Pure. Meron din tayong Netherland Pure, dalawa. At nagkaroon din tayo ng Uh, Lion Head mula kay Rocco Rixan doon sa aking uh, kaibigan sa Rabbit Tree. So binig, pina, binigay niya sa akin yung kanyang Lion Head dahil uuwi na siya ng probinsya, bawal sa bus yung kanyang rabbit, kaya sa akin niya na muna pinaalaga para pagbalik niya ay pwede niyang ulit kunin sa akin. Yun naman din yung sinabi ko na pagbalik mo ay bibigay ko ulit sa'yo if gusto mo na siyang kunin. So ngayon ay unahin natin yung mga bago natin kasi kanina ay nagbawas tayo. May mga binenta tayong mga uh, breeder. Uh, may mga, may customer tayo kaninang umaga pagising ko, hindi pa ako nakakapaghilamos ay kumakatok na sila dyan sa aming gate at sila ay uh, bumili ng isa nating breeder. So ngayon ay uh, yung ating binenta nga yung Lionhead Harlequin at uh, customer natin sila dahil nag-iwan ako ng sticker sa pet shop, sa binibilang ko ng feeds, nag-iwan ako. So doon nila nakita yung aking number, tumawag sila sa akin dahil bibili nga sila ng rabbit doon sa Uh, bilihan ng pagkain ng mga feeds. Nakita nila yung aking sticker pero walang tindang rabbit doon, walang tindang hayop doon. Bilihan lang yon ng mga poultry supply and accessories. So doon nila nakita yung aking number kaya tumawag sila dahil nag-iwan tayo doon ng sticker. Ganito yung sticker natin ah. So yan, ganyan yung sticker natin. Yan yung iniwan natin sa poultry supply. So ito yung number ko, active po yan. Yan, active yung number na yan. Kaya nakapag-out tayo kaninang umaga. At syempre, meron din tayong mga bagong binili na mga rabbit. So pakita natin sa inyo ang ating mga Holland Lap. So ngayon, ito mga karabit ay isang Holland Lap. Lalaki to, back. Pakita ko sa inyo siya. Napaka-quality, pangong-pango ang ilong. Ayan, lalaki po yan. So yan ang isa natin bago dito sa ating Prince Rabbit Vlogs. Ayan, bago yan, lalaki at Ito, matagal na to sa akin. So pinagsama ko sila kasi na, uh, bumili ako ng bagong package dahil nga apat ang dumating kanina. Tapos nung isang linggo, dalawa Netherlands, tapos dalawang standard Rex. So papakita ko rin sila sa inyo. Ito naman yung ating uh, itim black color na Holland Lap din. So napakapangong-pango rin ng ilong niyan. At meron pa tayo rito sa baba. Ayan, babae. Ito babae rin to. Meron din tayo sa baba. Ayan, Holland Lap din, Ruby Eye. So babae rin yan. At meron din tayo rito yung mga matagal ko na ito. Magpakita ka. Huy, huy, magpakita ka. Ayan. Broken Torque. Meron din tayo rito. Yan, lalaki naman yan. So napakapango rin yan. So meron na akong anim na pirasong pure. Tapos F one ay nandun, may anak na po yun. At syempre yung bago natin ito. Napakita ko na to nung video natin nakaraan eh. Ayan, Netherland Dwarf Black Otter na Standard Rex. Yan, napakaganda rin ng kulay niyan. Ayan, Standard Rex. Lalaki yan. Ito, manganganak na yung ating Netherland. So nabili ko yan ng buntis. So mag, nagne-nesting na siya. Possible sa six yan ay manganak. At ito rin ang ating Standard Rex Harlequin pattern. Babae naman yan. Yan, napakarami na nating bagong rabbit. Kaya ako ay nag-decide kanina na bumili ng bagong cage. So sa mga mag-aalaga ng rabbit, ito na yung maire-recommend ko sa inyo. Ayan, actually pang ibon to. Pero ito ang ginagamit ko sa mga alaga kong rabbit. Kasi nga double cage. Ayan, meron siyang divider dito. Natatanggal naman yan. So syempre kailangan nating ilagay dahil nga mahigpit na pinagbabawal na bawal pagsamahin ng rabbit kasi nga nag-aaway yan at territorial po sila. So ngayon ayan, bumili ako. Ang isa nito ay seven hundred fifty. Dalawa na ang binili ko. Bali pumalo din ng one five. Tapos bumili rin ako ng feeds na pampagata sa mga buntis. Yan. So parami na sila ng parami. Ah, kaya yung iba dyan ay out ko na sa mga gustong mag-avail. May mga available tayong Mini Rex Black. Pair na yon. Netherland Black California. At meron pa tayo ritong nanganak. Ayan o. Oh. Nanganak po siya. Ayan yung ating nanganak. Hmm. Lion head. Meron din tayo ritong manganganak sa sais. Ayan siya. Meat type. Ito may nanganak tayo rito. Apat yung anak niya. Holland din yan. Hmm. Tapos ito nga pala ang binigay sa atin ni Rocco Rixan na pinaalaga niya.
Ayan. So ngayon ay pina-stud ko na siya para magamit na natin at mapalahi na natin. So maganda rin po yan. Hmm. Pure. Ayan, maganda rin po siya. Tapos meron pa tayo ritong mga anak na lion head din. Ito naman siya. Ang due date niya ay fourteen, November fourteen. So fourteen days pa actually. Uh, pero sure na yan dahil may mga sign na siyang pinakita na talagang siya ay buntis. Tapos yung Jersey Woolly natin ay manganganak din uh, sa nine. Ayan, marami tayong mga manganganak. So pwede kayong magpa-reserve sa mga regular customer ng Prince Rabbit Vlog. So marami tayo dyan. Uh, magpa-reserve kayo if gusto nyo anong lahi, P M nyo lang po ako sa aking messenger. So mare-replyan ko, uh, mare-replyan ko kayo doon dahil doon tayo nakatutok. At lagi namang open ang aking messenger. So kung di ko kayo ma-replyan, maaring lobat. So ganun lang mga possible. So yan, papakita ko sa inyo mga picture ng ating bago mamaya dito na sa last. At yun nga ay dahil ang init ng suot ko, hanggang dito na lang, uh, in-update ko kayo para sa ating mga upcoming na parating ngayong uh, December ay mamimigay tayo ulit sa mga solid. Alam ko naman yung mga solid na sumusuporta, so bibigyan natin yan ng mga quality breed, quality rabbit. At syempre hanggang dito na lang. At yun nga, kung hindi ka nakasubscribe ay mag-subscribe ka na. Baka sakaling ikaw ang mapili manalo ng ating mga bagong lahi, mga pure breed. So hanggang dito na lang, maraming salamat and happy Halloween.